Si Coach Chuck ang nagsabi na pumunta daw ako, kasama daw yung grupo.
Oo, in
Sakto nito si Boss Alamat. Sumali ka na sa amin.
Oh, magtatayo yata siguro ito ng bagong grupo.
Hindi.
Hindi ka nga pwede, Gol. Kapatid ko nga, hindi ko nga sinali.
Eh, hindi naman ako magiging pabigat, Boss Alamat. Oo, kahit chance lang. Papakita ko. Sige, sumugod tayo ngayon.
Sige, sige.
Boss Alamat, papakita ko sa iyo na kaya ko rin mapagsabayan.
Sino kami?
<laughs> Sino?
Sino ka dyan?
<laughs>
So guys, uh, ayun, Kuya Inzai is here na naman. Ayun, ngayon, pupunta kami. Ayan na, malapit na tayo ngayon. Ah, uh, dun sa, kinausap kasi ako ni Coach Chuck na kakausapin daw ako kasama yung grupo. Meeting daw, hindi ko alam.
Pero te, ano na naman plano mo?
Kagrupo mo yun eh. Sabihin mo na kasi ano.
Ba't pupunta ka na naman?
Anong plano? Eh, si Coach Chuck ang nagsabi na pumunta daw ako kasama daw yung grupo.
Oo, invite lang siya.
O sige na, tara na.
Meeting eh.
Let's go.
Ano ba yung, dapat, dapat alam mo yun, kagrupo mo eh.
Bakit parang ayaw mo ah?
Ano ba yung pag-uusapan?
Eh kasi te, kayo lang naman nag-usap ni Coach Chuck, ba't niyo pa ako idadamay? Huwag niyo na nga ako idamay sa ano niyo.
Eh, kagrupo mo eh. Sabi kasama niya daw yung grupo. Ay no, kompleto na na. Eh, sila, tara, tara, kompleto.
Uy, ang dami nila. Ako na lang ata yung kulang dito.
Hmm. Pero teka lang, putik yan, naguguluhan ako.
Ay, kulang ng views, be.
Medyo nakaka-curious ako kung anong pag-uusapan kasi kompleto sila eh. Ayun oh.
Baka papasayawin ka.
Ikaw ba, be? Alam mo ba?
Baka papasayawin si Kuya Inzai.
Papasayawin.
Ala, baka nga. Marunong ka ba sumayaw?
<laughs>
Baka marunong ka mag-TikTok.
Tara, tara, tara. Oy, Coach Chuck! Ano, ano ba yun? Pero na medyo nagugulat ako sa ano ah.
Hindi, ganito. Ah, Bibay, tara. Hindi, ganito kasi yan.
Oh.
Kuya, Kuya Inzai, sakto nito si Boss Alamat. Sumali ka na sa amin.
Ay, oo, te.
Teka lang. Sasali ako sa inyo sa...
Oo.
Saan ba?
Sa grupo, siyempre.
Oh, magtatayo yata siguro ito ng bagong grupo.
Oo, pwede ka, pwede ka sa...
Hindi, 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 Boss Alamat.
No, Boss Alamat, pwede to sa atin, no?
Oh, kasi ganito yun. Total, pare-pares naman tayo ng ano eh, di ba, ng vision dito eh. Sali na natin to, Boss Alamat, Kuya Inzai.
Bagay.
Di ba?
Tara.
Pwede naman.
Kaya naman pumalag niyan.
Oo.
Pwede. Siguro mga after ten years pa siguro ulit.
Hmm.
Grabe ka naman.
Mga ten years.
<laughs>
Grabe naman ten years.
Kailangan mo daw magpaano ng muscles muna.
Hindi ka nga pwede, Gol. Kapatid ko nga, hindi ko nga sinali.
Eh, ko, ako nga, nasapak na ako eh. Kaya ko naman sumakipagsabayan eh.
Sinuntok mo, babalik.
Eh, hindi.
Oo, hindi.
Siyempre.
Yun lang.
Madadamay ka ba pagka sumali ka sa amin?
May sakit pa kasi ako noon. Eh, ngayon medyo okay na ako.
Pero, pero ngayon, kaya mo makipagbakbakan.
Kaya.
Uy.
Eh, kasi nung dati may sakit ako noon. Siyempre, lalaban ka ba ng may sakit ka, di ba?
Na, kaya mo na.
Pwede, pwede.
Oh.
Oo nga.
Oh, pwede.
Sige na, pasalamat.
Sige, sige. Magtayo na lang kayo sarili niyong grupo pagka ganyan.
Uy, wag naman, Sai.
Sai.
O ayaw nyo rin.
Hindi, kaya ko naman, ano, bus, hindi naman ako magiging pabigat, Boss Alamat.
Sige, pass muna.
Boss Alamat, bigyan mo kaya ng chance.
Oo, kahit chance lang. Papakita ko. Sige, sumugod tayo ngayon.
Oo.
Uy, wag na, wag na yun.
Pwede nga, tayo na lang kayo ng sarili nyo kung ano.
Hindi, gusto ko nga ikaw, ikaw yung ano, leader namin eh.
No. Boy, hindi nga pwede, Col, huwag na.
Dadamay.
Kaya, hindi, eh, si Coach Chuck yung nagsabi nun.
Coach, hindi yun. Ito si Samson, di man lang nagsasabing. Kaya nga, hindi desisyon kayo sa akin.
Hindi kasi na... Hindi, Boss Alamat, kasi nakita ko yung ano niya eh, na...
Kaya nga, eh, huwag na nga, baka mabadala, madamay pa eh.
Oh, tsaka...
Tao mong matanda na, sakitin na nga eh, oh. Damay mo pa.
Grabe, hindi, kasakit lang ako eh. Pero sige, basta naman, papakita ko sa iyo na kaya ko rin mapagsabayan.
Pahinga na doon, Col. Sige na.
Grabe naman ito mga matanda.
Uy, kuya, Uncle, Kuya Inzai.
Oh.
Kasi, pasensya na, inano ko na kay ano ha.
Hindi, okay lang. Hindi pa naman, hindi naman ako susuko.
Okay lang yun.
Gusto ko rin sa grupo niyo.
Parang
Te, yun pala yung ano,
Ano?
ayaw nila.
gusto mo mangyari.
Hindi, eh, siyempre, gusto ko rin makasali sa grupo nila. Pero, kaya ko nang makapagsabayan eh.
Eh ako, gusto ko makasama ka sa grupo namin eh.
Okay ka na ba?
Kaso, eh, si, ayaw talaga ni Boss Alamat eh.
May sakit lang kasi ako nung time na yun. Pero, eh, naintindihan ko naman si Boss Alamat. Concerned siya na ayaw niya ako madamay. Pero nadamay na ako eh. Eh, ano pa yung, ano pa yung gagawin ko?
Te, baka kasi siguro ang gusto ni Boss Alamat, mapagtanggol mo muna yung sarili mo.
Laban na yun.
Eh, lagi ka nga
Bago yung iba.
O sige, papakitaan ko din sila.
kinakawawa eh.
Patay mo na yan.